Oh, nimata nang way trabaho oh.
Timplahe ko niyo kape, be.
Senyorita kayo!
Magkape ka na.
Aw, oo, kupi ko. Way kape kay way kwarta. Ay, mao man gid mo. Mga ulit kay mo.
Naday kay kwarta gihatag sa moa.
Saba diha. Asa na yung purpose?
Wala na. Igo ra gipalit og bugas.
Aw, hindi mo layas ko. Mangita ko pagkaon. Lagot kay mga tawahan na. Uwa ko mga kwarta ko suki mga ayo. Nya ko sila mga kwarta di ko muhatag. Bulay og kayo.
Hoy, ato na po tong sundan. Kay basig unsa na po'y mahunahunan ato.
Tara! Gutom na kayo. Sweat! Siya ato.
Igutom ka?
Oo nga naman.
Oh, suyop!
Papaunsa din na.
Kawa sa gutom!
Thank you.
Wow.
Ang ganda mong lalaki!
Karon, asawa na gyud ka.
Uy, yaga-yaga.
Kumusta ka?
Uy, okay ra, oy, Virgin Japan.
Pukahan ni mo ron eh.
Uy, red job ra ni 120.
Karon, kaslo na gyud Snow White.
Uy, ngano ako man, senior high pa ko.
Ah, may buntag, grooms og bride.
Ama yung buntag, father.
Ah, andam na ba mong duha kaslon?
Yes, father, ready na jud kay ko.
Ah, ikaw lalaki. Ah, kabalo naman jud ko nga di pa kaandam ani. Murag napugos naman gani siguro ka.
Taysa, father, murag lain lagi mong tono ron.
Ikaw lalaki, sure na gyud ka ka?
Yes, father.
Tagaan pa ta kag oras para magunahuna.
Okay naman, father.
Dili oy, basig wa ka bali mong mamagpapa ani.
Father, murag di lagi kaganahan kaslon ni ron.
Ang lalaki ba napay pangandoy, ayaw guba ah. Ah, di lang ko ta masuko gud.
Murag na ako'y na-fail ba? Imong ikontra mong kasal.
Relax lang, mahal.
Sorry kay ma'am, naluoy lang ko sa lalaki ba. Uy, ayaw ma'am, ayaw ma'am.
Bossing nakalimot ka sa kuha. Ako si Snow White.
Ha? Ikaw di si Snow White? Pangita ding Snow White sa personal, uy.
Ay, bastos oh!
Relax lang, mahal.
Ah, sige, kaslo na lang tamo.
Hala, paspas eh.
Ah, okay. You may now kiss the bride.
Ayop ka talaga!
Wow.
Sir, iguman mo kiss na sir ha, pag alimugmug ang alkohol. Ay, sorry ma'am. Sige, sige, padayon.
Kisa na tiga.
Eh, yak!
Hila mo! Football mo ron!
Sugod na kagadik, adik ba?
Pasong ba ka? Kabalo mo nag-imagine pa ko?
Naunsa?
Nga kasal min chawe.
Nag-imagine na po ka ato.
Dili man tumupatol sa imo.
Hala! Si Yope!
Ngapa ka diya, Snow White?
Okay, kabalo na ka unsay buhaton.
Mahal? Minyo na gyud ta. I love you, mahal. I love you too, mahal. Ah! Expire na siguro.